Welcome po muli at maraming salamat sa panonood sa aking mga video. Ngayon po naman ay magdadagdag pa ako ng dalawang rows ng mga bato para sa kabuuan nitong aking munting patio.
Let's go!
Ayan, okay na. Lalagyan ko na lang sila ng edging sa side. Dahil lang dito, pero hindi natin maiiwasan, short siya ng konti dahil dito sa kahoy. Nakasuko siya, suko sa kahoy dito. Kaya pagdating dito, umatras din dahil suko rin sa banda rito. Kaya ang nangyari dyan ay ganito. Every millimeter nila, yan nangyari sa ending. Kaya itong huling part na to, eh, ang nagkaroon ng ano, hindi even. Ayan. Pero everything is good. Busog po nila lahat, okay.
Let's go!
So dito lang, hindi diretso. Pantay dito, doon mababa. Pag tinaas ko yung kahoy, tataas naman dito. Kailangan sila kasi flush.
Dahil hindi ko kasi nilevel itong bato eh. Level dun dalawa roon. Ito medyo mababa dito. Ito sobrang baba. Ah, gawa ko na lang ito ng paraan. Hihilutin ko na lang. Kailangan pababain ko ito. Dahil level na siya roon sa dulo, tsaka doon sa dulo. Ngayon, ito kinakailangan pababain ko. Itong parte na to. Gawa natin ng remedyo na lang. Okay, I hope this one will work. Now we'll find out. Niligyan ko siya ng cut dito. Magkabila. So, para siyang mag-work na parang spring. So, bababa siya para mag-level ito. Okay. Tignan natin kung mag-work. Pero baka umangat pa eh. Kailangan hindi siya aangat. Sandali, umaangat eh. Babalik.
Yes, pwede na. Dahil kabilang dulo, dahil medyo mababa siya ng kaunti, pwede mo siyang iangat. Hindi susunod ang buong kahoy dahil naglagay ka ng gatla. So, banda rito lang, stay siya rito, hindi lang ang aangat. Ang inaalala ko kasi dyan, pagka sumobra siya ng mga half inch na nakaangat sa semento, maaaring may matisod. Maaaring may matisod. So ngayon wala na. Okay na. Ayan, ngayon nakumpleto ko na yung edging ng aking uh, patio. Nalagyan ko na ng kahoy sa gilid. Treated wood ang ginamit ko dyan. Ibig sabihin niya ng pang outdoor na kahoy.